Hello mga Ka-Igat! Welcome again to Daven Starr Vlog! Ayan, another video na po tayo sa ating pagpapalipad ng ating drone. Ayan na nga. <clears throat> Kasi maganda ang panahon, kaya naisipan ko na namang magpalipad ng drone. Pero ngayon guys, sa araw na ito, ayan, <laughs> hindi lang yung area namin ay ipapakita ko, kundi ipapakita ko rin sa inyo ang area na kung saan pag may mga event ng baseball, ayun, doon sila naglalaro. Hindi naman siya kalakihan, pero tama lang. And yan, makikita nyo rin na zoom ko rin yung drone ko. Kasi nga, inaaral ko rin siya, actually. So ayun guys, sobrang ganda lang talaga ng araw. Kaya gustong gusto ko yung ano, pagpapalipad. At ayan na nga, ito yung area guys ng pag may laro ng baseball. Malapit lang yan dito sa amin, parang 5 blocks or 6 blocks away from the house. Ayan, ganyan ang itsura niya guys pag walang laro. Pero pag once may laro yan, inaayos nila, pinapaganda nila yung area. Ayan, yan, nakapasok na rin naman ako dyan. Pero nga, hindi pa ako nakapanood dyan ng laro. <laughs> But maybe next time. So, ayan. So, ang tawag dyan ay baseball, blah blah whatever. Basta yan yung area. Tas, ang ganda rin ng area dito kasi marami pa pala din palang bahay. Kasi akala ko konti lang talaga yung bahay dito sa area na to. Pero kahit ganito yung area namin na oak forest siya, ang dami pa rin pala talagang bahay. And ayun, ayan, makikita nyo. Yan lang naman guys ang pinaka ano ko ngayon, highlight ng aking vlog, kundi itong area na to. And sa lahat ng mga nanonood sa vlog ko, thank you so much po guys for the support. Ayan, makikita nyo, ang daming bahay pa doon banda. Oh. Ikutin pa natin yan, ganyan. So, yun na nga. So again, thank you at shout out sa lahat ng mga vlog reactions. Ang tawag nun? Yung mga nagre-react sa mga videos natin. Thank you so much guys. God bless everyone. And buwama chup chup. Tuloy-tuloy ang panonood dito lang sa Daven Starr Vlog. Ew, ew.